Ang Iglesia Filipina Independiente ay ipinanganak mula sa damdamin ng mga manggagawa at mamamayang lumaban sa kolonyal na simbahan at pamahalaan. Isa itong simbahan ng mga Pilipino, malaya, makabayan at nakikibaka para sa katarungan. Ang ating panawagan ay malinaw, Pro Deo et Patria, para sa Diyos at Bayan. Naninindigan tayong ang pananampalataya ay hindi hiwalay sa pakikibaka ng sambayanan. Ang paglilingkod sa Diyos ay dapat makita sa pagkalinga sa mahihirap, sa pagtatanggol sa karapatan, at sa pagkamit ng tunay na kalayaan. Ito ang Iglesia Filipina Independiente, ang simbahang malaya at mapagpalaya, nakaugat sa pananampalataya, nakatindig sa dangal at patuloy na naglilingkod sa bayan. Ako si Bishop Tonyo, Obispong Migrante sa Europa, at ito ang Araling IFI, magsamba, mag-aral at maglingkod.